Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat at maligayang pagdating o pagbabalik sa Kwentuhan sa Dilim. Natanong mo na ba sa iyong sarili kung ano ang gagawin mo kung malaman mong ang bahay na iyong tinitirahan ay pinamumugaran pala ng mga ligaw na kaluluwa? Paano kung isang araw, nasa loob ka ng iyong kwarto, nang bigla kang makaramdam ng mahinang tapik, pero ang katotohanan ay wala kang kasama sa iyong bahay? Ang ating kwentuhan today ay tungkol sa isang mansyon sa Tiaong, Quezon. Sa unang tingin, ang malawak na hardin at malaking bahay ay tila bang isang normal na bahay ng isang mayaman na pamilya noong unang panahon. Ngunit ang mga lokal na kinalakihan na ang bahay ay magsasabi ng ibang kwento. Ayon sa kanila, ang Herrera Mansion ay isa sa pinaka-haunted na bahay sa buong Southern Tagalog. Ang Herrera Mansion ay itinayo noong nineteen twenty-seven ng isang sikat at ginagalang na arkitekto noon na si Tomas Mapua. Ang mansyong ito ang itinuturing na pinakamatandang bahay sa buong lungsod ng Tiaong. Ang sinasabing inspirasyon sa pagkakadesign nito ay galing sa American Colonial Era. Ang mag-asawang sina Isidro at Juliana Herrera ang nagmay-ari ng bahay kasama ang kanilang pamilya.
Nakaligtas ang mansyon noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit ito ay naapektuhan ng matindi ng mga bomba at bala ng digmaan. Sinasabing isa sa pinakanasirang lugar sa mansyon ay ang likurang bahagi, kung saan hanggang ngayon ay makikita pa rin ang mga basag at ang mga butas ng nakaraang giyera. Ang isa sa nakakahangang arkitekto na makikita sa hardin nito ay ang iskultura ni Elias, isa sa mga pangunahing karakter sa libro ni Jose Rizal na El Filibusterismo. Sa iskulturang ito, makikitang nakikipagbuno si Elias sa isang buwaya. Sinasabing ang kahulugan nito ay ang katapangan at pagwawagi ng mga Pilipino noong panahon ng pananakop at digmaan laban sa mga filibusteros na ninais sakupin ang ating bansa. Sa kabila ng matagal ng abandonado at malaki na ang pinagbago ng buong bahay at lupain, ang iskultura ni Elias ay nananatiling marangal at taas noong nakatayo sa gitna ng nabubulok na istruktura. Marami ang nagsasabi na ang Herrera Mansion ay pinamumugaran ng mga multong hindi makatawid sa kabilang buhay. Sa aking pagsasaliksik, tatlong klaseng nilalang ang paulit-ulit ng sinasabing sumakop na sa bahay at hindi sila mag-aatubiling ipaalam sa kahit sino mang magkamaling pumasok sa mansyon ng mga Herrera na sila ang nagmamay-ari nito. Narito ang tatlong kahindik-hindik na mga kwento ayon sa aking malalim na research na nakapalibot sa tatlong nilalang na ito. Marahil ang pinakasikat na kwento ng mga lokal na nakatira malapit sa mansyon ay ang tungkol sa mga Japanese soldiers na tila bang nakulong na sa loob ng bahay ng mga Herrera. Ayon sa kanila, marami nang nakakita ng mga tila bang mga sundalong nakauniporme na naglalakad sa bakuran ng abandonadong hardin. Kung minsan pangaraw ay makikitang ang mga sinasabing sundalo na nakatayo sa may balkonahe sa ikalawang palapag ng mansyon.
Isang ayaw magpakilalang residente ng Tiaong ang nagkwento na isang gabi nang siya ay mapadaan sa harap ng bahay, napansin niya na tila bang may mga humihiyaw na mga boses ng lalaki. Noong una ay hindi niya ito pinansin, ngunit nang muli niya itong narinig, nilingon niya ang lugar kung saan naroroon ang malaking main door ng mansion. At buong kilabot niyang nakita ang isang sundalong nakauniporme ng lumang Japanese uniform. Hawak ang kanyang helmet sa isang kamay at isang pugot na ulo sa kabila. Agad siyang kumaripas ng takbo. Ayon pa sa nagkwento, hindi na siya muling dumaan sa harap ng mansyon sa gabi at pinipili na niyang dumaan sa mas mahabang ruta imbis na makita muli ang sundalong Hapones. Isa pa sa kwentong nakakakilabot tungkol sa mansyon ay ang mag-asawang madalas makitang bumababa sa magarang paikot na hagdan ng bahay. Ngunit hindi tulad ng ibang mga kwentong multo kung saan halos transparent ang mga aparisyon at walang malinaw na hugis. Ang mga naglakas loob na pumasok sa loob ng bahay at nagsasabing nakakita sa mag-asawang multo na ito ay nag-uulat na malinaw nilang nakikita ang dalawang multo mula paa hanggang balikat. Ngunit sa lahat ng kwentong ito, sinasabing walang parehong ulo ang mag-asawa. Kung minsan pangaraw ay aakalain nilang mga totoong tao ang mga ito na pababa ng hagdan sa kadiliman ng gabi. Ngunit pag nasinaga na ng ilaw ng buwan ang mga nilalang, doon nila matatanto na ang mga ito ay walang ulo. Ako ay nakabasa ng isang kwentong patotoo sa isang sikat na website. Ayon sa nagsulat ng artikulo, isang grupo ng mga karate enthusiast ang pumasok sa loob ng mansyon sa paniniwalang haka-haka lamang ang mga kwentong multo tungkol sa Herrera Mansion. Dahil itong mga kabataang ito ay mga brown at black belters, lahat sila ay masasabing matatapang. Isa pang grupo ng mga magkakaibigan ang nagbalak din na alamin ang katotohanan sa bahay na ito at nagbalak na palayasin ang masasamang espiritu sa loob ng mansyon kung meron man. Sa dalawang magkaibang pangyayari, ang parehong grupo ay hindi nagawang tumagal sa loob ng mansyon at pareho nilang isinumpang hindi na sila kailanman papasok sa pintuan ng bahay ng mga Herrera. Kung anuman ang kanilang nasaksihan ay sila lang ang nakakaalam.
Sino sa inyo ang malapit sa inyong mga lola? Totoo nga namang ang pagmamahal at magaan na pakiramdam na binibigay ng ating mga lola ay hindi matatawaran. Ngunit sa mansyon ng mga Herrera, kakaibang lola ang sinasabing naninirahan at nangangalaga sa bahay. Ayon sa mga nakalap kong kwento, isang matandang babae na nakasuot ng puting damit at may buhok na hanggang sa kanyang dibdib ang mahilig makipag-usap at makipaglaro sa mga batang nakakapasok sa hardin. Ilang mga magulang ang nagkwento na maririnig nilang tumatawa ang kanilang mga batang anak sa harap mismo ng gate ng mansyon na tila bang may kausap at kalaro. Pag tinanong nila ang kanilang mga anak, pare-parehas ang sinasabi ng mga bata na isang matandang lola ang nakikipaglaro sa kanila at pinapatawa sila. Ilang mga lokal din ang nagkwento na ang parehong matandang babae ay makikita sa mga bintana ng mansyon, mapaaraw man o gabi. Sinasabing ang matanda ay hindi nananakit at mahilig itong makipaglaro sa mga bata. Ilang mga tagapag-alaga rin ng mansyon ang nagulat na ang matandang ito ay makikita nilang tumatagos sa mga pader na tila bang may hinahanap. Hanggang sa panahong ito, hindi pa rin sigurado ang pagkakakilanlan ng matandang lola. Sa daang-daang kwento ng mga haunted houses dito sa Pilipinas, ang Herrera Mansion ay kadalasan mong makikita sa top one ng mga listahan. Marahil sa katandaan na rin ng bahay o sa digmaang dumaan sa mga pader nito. Ang Herrera Mansion ay hindi katakatakang pamugaran ng mga ligaw na espiritu. Kung ano man ang katotohanan, ikaw na ang magpasya. Ngunit sa iyong pagtulog mamayang gabi, nawa ay hindi mo marinig ang mga yabag ng mga sundalong Hapon o masaksihan ang aparisyon ng mag-asawang walang ulo o kausapin ng matandang multo galing sa madilim na nakaraan ng Herrera Mansion ng Tiaong, Quezon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.